Mga kapangit, so yun, for today's vlog, for today's video, anong gagawin? Pupunta kami ng Abuan, mga kapangit. Sasakay kami ng jet ski ni Clifford. Tingnan natin kung may pambayad ka ba?
Wala. <laughs> Libre mo.
<laughs> Wala na akong pambayad, Buboy. Magtulak ka. So yun, mga kapangit. Dahil sa malapit na tayong umuwi ng Palawan, alright! Lubos-lubosin na natin dito.
Maglagaw na tayo.
Pagtantaw, mukha kang lagaw. So mamaya, mamaya, mamaya ulit, ano, pag nasa Abuan na kami, tignan natin kung ano yung
And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself.
Ilagan yung Abuan River. Alright. Yan, driver namin. Poging-pogi yan. Boy, bukas mo likod, boy. Bukas na yan. So yan, mga kapangit. Dahil free pamangkin natin ngayon, sasamahan niya tayo. Punta tayo ng Abuan. Naiwan ka na dyan. <laughs> Alright. Wait lang. Ang bilis ng pamangkin ko mag-drive, anak ng teteng. Di mag-drive, 150, 250, kurbada, gigiwang-giwang. Alright. Yan, let's go.
Dati, boy, pag siya hindi kita nakakas mo, eh. <laughs> Kinakabahan pa rin siya, eh.
Oo, ngayon hindi na, puta. Totoo, totoo, pagka dati pa, di ba yung, kasi mga kapatid, di ba, mga ko naka, ano na to, pangatlong kotse niya itong palit niya ng kotse niya. Nung una kasi, nalaglag sa bangin. Pangalawa, nahulog sa, nabundol sa pader. Itong pangatlo, malupit na siya mag-drive. <laughs> Iniikis-ikis niya na, mga kapangit. Ay, ayaw ko. Wing! Oh, mind nyo na. May jowa na yan. <laughs> Hindi, mga kapangit, mind nyo na single yan. Ah, boy, pogi mo ngayon, boy, ah. Ay, ayaw ko. <laughs> Yan, mga kapangit, si ano, pamangkin ko, mga kapangit, single yan, wala pa siyang jowa. Kaya yung gusto mag-mind dyan, wag yung balakin kasi taken na yan. <laughs> Charot lang. So, grabe. Dati, kabado ako magsakay dito sa kotse niya. Ngayon, tingin-ingin.
Kabado pa rin eh.
Matindi na mag-drive si Buboy. Ay, ayaw namin talaga. Pag si Bads to, kabahan na to siya. Op, dandan lang. Kapit, kapit. <laughs> Ganun ba yun?
Ito mga kapangit, itong baryo na dinaanan namin na to, itong San Antonio. Dito sa Ilagan mga kapangit, nasa Ilagan. Ito ang pinakamalaking ano, pinakamalaking baryo or bukid. O basta ang tawag kasi sa amin sa Palawan bukid. Dito naman sa Isabela is baryo. Ito yung pinakamalaking baryo mga kapangit, sobrang lawak ng baryo na to. So pupunta kami ng ano, pupunta kami ng Abo. Ano, bumaba si ate ko sa market, sa palengke, siya yung nagbantay muna. So yun, kaya nakagala tayo ngayon and nakapag-vlog tayo. Kami dito, pero minsan pa lang ako kumain dito, ay hindi pala, nag-snacks kami dito. Kasama ko yung mga kaibigan ko, gabi na din yun. Kaya sobrang paggabi mga kapangit, sobrang ganda dito. Ayun, oh. Ganda dyan. Yan.
Ay, ang ganda nga, boy.
Ganda dito mga kapangit.
Tignan mo, boy, oh, ang ganda, oh.
Solid mga kapangit, ganda dito. Pagka medyo bigo ka dito, pwede ka nang tumalon dito. <laughs>
Wag, mo subukan.
Yan, medyo malalim din to eh. Kasi lalim ng pagmamahal niya dati, ngayon hindi na.
Baba lang, boy.
Ay, mababaw lang boy, kayang-kaya boy. Picture kita dyan boy. Kita boy.
Hindi ka pa rin malaglag.
Picture kita boy. Kita ka video to. Ah, okay lang. 1, 2, 3. Wait lang. Nice.
Yun na si Vince, si Sir.
So mga pangit, dito na kami sa tulay, San Antonio pa rin to. Hindi ko alam kung anong ano to. Ayan. Grabe, napakaganda. Sulit talaga sa Ilagan mga kapangit oh. Kita nyo naman. Grabe. Boy, dati na ninirebis ako sa'yo. Ngayon natatakot ako sa'yo, boy. Bilis mo patakbo, boy. <laughs> Pinapaliko-liko mo yung sasakyan.
Ayaw ko nang ganoon.
Ayan, medyo malalim yata ito. Anak ng tungaw.
Bigay mo.
Kaya na, boy. Kaya na, boy.
So yun mga kapatid, nandito na kami. Ito na yung pinagmamalaki nilang ano, Abuan River. Tignan natin kung gaano kaganda dito. Charot lang mga kapatid, nakapunta na ako dito pero hindi pa siya ganito kaganda.
Barya, boy, barya.
Yan, tignan natin kung gaano ba kaganda yung kung ano yung nagbago dito sa ano. Kung ano yung nagbago dito sa Abuan mga kapangit. Kasi dati hindi pa to siya ganito kaganda. Yan, tignan natin sa baba. So yan mga kapangit, si Clifford na yung nagbayad ng ticket. 20 raw isang tao.
Pangit, tignan mo mga pangit, ilog lang to pero tignan mo, grabe. Parang dagat mga kapit, tignan nyo naman yung mga sasakyan, pila-pila, ang dami, yung punong-puno na. Wala nang maparkingan <laughs> mga kapangit to. Ilog lang to pero sulit. Walang ganito sa Palawan, dagat lang ang doon. <laughs> Yan. So yan, magpa-park na tayo. Tignan nyo naman. Ilog lang siya pero napakasulit. Grabe, laki ng pinagbago ng Abuan na to. Dati wala pa tong ganito-ganito eh. Ay, nako, lakas ng ulan pa nga pangit. Wrong timing pagpunta natin Abuan ah. Mga kapangit, let's go na, dito na tayo. Pakita ko sa inyo yung, ay, oo nga no. Sulit.
Ng ating Ilog Abuan. Ayan, available din po ang ating kayak. Crystal kayak available sa halaga.
Tutuwad-tuwad ka, boy. <laughs>
Presyo, presyo, presyo ang pangmasa.
Yan.
Sa halagang 150 pesos, meron na po kayong 30 minutes enjoyable.
Sulit mga kapangit, oh, tingnan nyo. Wait lang. Kapangit, tulay siya mga kapangit to, tulay.
River boat or ang ating native boat.
Sulit.
Sa halagang 200 pesos, hindi nyo lamang po matatanaw ang Palawan Views ng ating Ilog Abuan. Pwede din po kayong mag-picture-picture taking and good for 6 to 7 katao na po yan. Kain na at mag-enjoy dito sa pagbisita sa napakalamig at presko-preskong Ilog Abuan. Marami pong salamat.
Saan tayo?
Kasapi ng Rescue
Magbangka ka doon, boy, pag ganun.
Bangka?
1124, Sir Angelo.
Project, pero
Parang ano parang hindi ako tumagal sa Ilagan mga kapangit. Dami nagbago, grabe. Parang siya lang nagbago na din. Ay, ayaw ko. <laughs> Yeah.
Boboy, anong tinitignan mo?
Mga kwento tayo. Ayun oh.
Ayan, sa mga bisita po natin na gustong mag-avail ng ating water activities,
Pakita mo boy, pakita mo boy. Yan oh.
pupunta lamang po kayo sa ating boating area or boating station. Dyan po yan sa may gilid ng ating Ilog Abuan. Ayan po. Sa mga bisita po natin na gustong ma-experience ang mga iba't ibang water activities, mag-inquire o pumunta lamang po kayo sa ating boating station.
Mga kapangit. Sasakay tayo dyan. Dito ko sa'yo boy.
Dyan po yan sa may tabing Ilog Abuan.
Sakay tayo.
Marami pong salamat.
And so yun mga kapangit, din na kami natuloy dyan magsakay ng ano, kami natuloy magsakay ng jet ski mga kapangit kasi sobrang lakas na ng ulan mga kapangit. Kaya yun, umuwi na kami.
Mga kapangit, grabe, parang mag-enjoy ako. Mag-enjoy kami doon kasi sasakay tayo.
Sabi ko sa pamangkin ko next time na lang dahil sobrang lakas talaga ng ulan mga kapangit. And itong Abuan River na to mga kapangit, binabaha kasi ito kaya Pagka medyo makulimlim at umulan, medyo nakakatakot na dito kaya bigla, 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 bigla na lang kasi bumabaha. Pero grabe, sobrang ganda. Talagang pinaganda ng mayor tong ilog na to and solid, napakaganda talaga. Sobrang ang daming tao and ito mga kapangit, hindi siya nawawala ng tao dito. Halos araw-araw ang daming dumadayo dito na taga iba-ibang baryo or taga iba-ibang lugar mga kapangit dahil napakasulit nga ng lugar na to. Kaya sa mga taga-Ilagan dyan na, na hindi pa nakapunta dito sa Abuan, sulit, puntahan nyo na. And napakaganda.
Ting ining saglitan lang.
So yun mga kapangit, pauwi na kami dyan. Talagang lakas ng ulan kaya di na kami natuloy mag jet ski mga kapangit. So yun, hanggang doon lang yung vlog ko.
So yan mga kapangit, ito yung ano, ito yung tulay.
Yung flex ko lang yung Abuan mga kapangit. So yun, thank you for watching.
Hindi siya.
God bless always.
Ayan oh.